Sa paglakbay dito sa mundo, walang kaiyakan. Kawang-kaway, di ko kita bibitawan sa paglalakbay.
Barsi Balay Beach Resort, dito lang yan sa Igang, Bacacay, Albay at mayroon silang floating cottage na pwede sa inyong magjowa at pwede kayo ditong magkain-kain, di ba? Nasa floating cottage kayo at pwede kayong pumalayo at pumalaot at kung gusto nyong hanggang saan nyo gusto, di ba? Napakaganda rito, guys, at eto, napakalamig at presko ng simoy ng hangin at napakagandang view. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara na at pwede rin kayo dito hanggang umaga kung gusto nyo at mayroon sila ditong kwarto na aircon pa. O, di ba? Napakalamig na nga ng simoy ng hangin at talaga naman mayroon pa silang aircon dito. Ayan. Pwede rito ang 24 hours ay 1.5 lang at pwede ang 3 hours. Ayan, kung gusto nyo ng 3 hours. Kaya ano pang inaantay nyo, guys? Puntahan nyo na dito. Ayan, dito yan sa Igang, Bacacay, Albay. At mayroon din sila dito kung gusto nyo mag-swimming, swimming. Ayan, mayroon sila ditong mga cottage at ayan nga, may nagiinuman pa at ang gaganda ng mga nagiinuman dyan. Ayan, shout out sa inyo. O, di ba? At syempre, eto may bakante rito at eto namang isa. O, di ba? May mga tao at pwedeng-pwede sa inyong pamilya. O, di ba? 300 lang per cottage dyan. O, napakamura na, guys. Ano pang inaantay nyo? Tara na, punta na kayo dito at nako, napakarami nyong pwedeng gawin dito. May balibulan dito. Ayan, at nakaano nga lang yung net, gawa ng natumba. Natumba yung poste, ayan. Pero mayroong balibulan dyan. At guys, pag natapos ito, nako, napakaganda itong puntahan at pasyalan ninyo. Dito lang yan sa Igang, Bacacay, Albay. Siyempre, guys, oh, napakaganda ng ano, nakita-kita rito yung maliit na ano, maliit na isla, yung bugyas kung
Sa paglakbay dito sa mundo, walang kaiyakan. Kawang-kaway, di ko kita bibitawan sa paglalakbay. Ang mundo ng kawalan, wag mong sabihin, lagi isa ka, lagi isipin kung may makakasama. Narito ako.